<clears throat> I did what I had to do.
Okay.
Ano ibig sabihin nun?
Eh, expect, di ba sinabi na natin?
Parang kumakanta ng My Way eh.
Oh, di ba?
I did what I had to do and saw it through.
And through it all. Without ano.
Ah.
Hindi ba sinabi na natin kahapon yun?
Oo.
Ano bang expected ninyo sasabihin <laughs> ni PRRD?
Eh, actually, lahat ng
Ano yun? Gusto nyo maduwag siya at sabihin, ay wala akong kinalaman dyan.
Oh. Oh. Pwede ba yun?
Eh siya nga architect dyan eh. So expected yan. I take full responsibility.
Expected yan. Yes. Ano?
Matagal niya na sinasabi yan. It doesn't have to be, it doesn't need a Senate hearing <laughs> for us to know that. Okay? Okay. No apologies, no excuses.
Oh, ano pa?
Ako. Pero sinasabi niya na meron siyang pera <laughs> na binibigay pag may nakapatay. Ayun eh malaking fiction, sabi niya.
kasinungalingan.
Eh, malaki. Trabaho nila yan eh. Trabaho nila yan, manghuli ng kriminal. Tapos pag may napatay silang kriminal, bibigyan ko pang pera. Paano yun? Pero ang ginawa niya, tinaasan niya sahod ng mga pulis.
Dahil kawawa naman ang kapulisan. Sinasabi nga niya, maliit ang sahod,
Hindi, oh, pulis, sundalo. Yan.
Yeah.
pagka nasuspinde, walang iuwi.
If you put people in harm's way, you have every obligation na talagang ano, suportahan.
But look, pinag-uusapan nga natin to kahapon, yun na, di ba, nung a-attend pa lang siya. And almost to the prediction, yun na nangyari hanggang yung sinabi na kasuhan niyo ko, di ba, kung problema.
Tama.
But having said that, eh, hindi mo ba naisip minsan na si President Digong, ay gano'n naman eh, para siya, very straightforward siya, pero hindi kaya marami naman siya masyadong nasabi rin.
<laughs> Oo.
Gaya niyang, di ba, marami siyang inamin din, ha, over din.
Na-over. Parang nag-over, nag-over.
I mean, unang-una, ba tayo umabot ng 8 oras, di ba?
Okay din. Okay lang. Okay lang. Eh di,
And when you do that, marami ka masasabing, dapat wag na sabihin siguro, di ba?
hindi, sa akin lahat, open siya dapat.
Ganon.
Oo, kasi
Hindi, from a legal standpoint ngayon, yung sa DOJ tsaka ICC.
di ngayon yung mga critic, oh, ayan, sinabi ko na, ako na. Oh, ngayon, ano pa? Di ba? Yun ang dapat na reaction eh.
Hindi, may mga
Sinabi,
Hindi, ang puntos niya
kambyo-kambyo kasi.
it doesn't matter.
kasi, huwag niyo silang parusahan, ako ang parusahan niyo.
Akin yan.
Parang ganon.
Oh, akin yan. Ngayon, pero yung sinasabi nila na
Sabihin mo nag-DDS tong mga general na to, eh, patay na tayo dyan.
may pera, may pera, hindi na yun.
O eh, kala ko maiisa pantalon yung iba eh. Sabi ko, eh, di ba, yung bang...
Lalo na si Archie.
Oo.
Sino Archie?
Si General Gamboa.
Gamboa.
Ah. Sabi nung isa, ano lang po eh.
Natataranta na nga eh.
Pinilit ako sabihin na may pera.
I kinda like the...
May reward money, pinilit lang po ako sabihin nung dalawang congressman.
Hindi, oh.
Sino ba yung dalawang congressman? Abante ata at saka Fernandez, something like that. Ngayon, tinanong po ng mga reporter, yung dalawa congressman na yon, aba syempre deny to.
Siyempre.
So anong mangyayari dito?
To the nth power.
Sasabihin niya, sasabihin ng kabila, hindi totoo, magke-claim to, hindi totoo, may mangyayari ba
Oh, saan ka
Hindi, as we always maintained, all of these things will end up in court.
dito? Oh.
<laughs> Magkaso kayo. Tama yun.
Kasuhan nyo.
Yes.
Eh yun na nga sabi ngayon eh. Sinabi daw, inamin na ng presidente.
O di go. Go na.
Kasuhan nyo na, sabi daw sa DOJ. <laughs> Sabi naman ng DOJ, ba't hindi kayo magkaso?
Hindi pwede kasi ang DOJ on its own, motu proprio, titira ng mga hindi naman ganun yan. <laughs> Kayo. Kaya si Shell.
Hindi, inamin na raw eh, na he is responsible.
Kagaya si
Ngayon, kailangan nyo po i-specify ano yung responsibility niya.
yung mga, oo, what particular crimes and what particular statutes have been violated, ganun yan.
Eh, oo, meron pong ganun niya.
May specific, hindi naman,
Ako ang bahala dyan. O, yan, demanda mo na. Sinabi niya, siya bahala. Eh, ganun ba yun?
pwede ba yun? Anong nakalagay sa books na sinasabing, pag sinabi mong ako ang bahala, ito ang kaso mo.
Ikaw, anong violation niya?
Ano na violation yun?
Anong batas po ang kanya?
Dapat specific. Nandun naman si Nachel eh.
Nandun.
Flag, di ba? Free Legal Assistance Group. Ang laki-laki niyan. Mayroon din yung grupo ng lawyers, NLP.
Eh, di ba nga may nanalo yung si Lian sa Caloocan?
Kaya nga, hindi yun.
Yun yung specific na
Kian, Kian.
Very specific.
sinasabi, ha?
Si Kian?
Kian.
Kian, o yung
Kian.
Yan.
specific na sinasabi ni Senator Hontiveros.
Yes.
Sabi niya, so ikaw din ang responsible dito. Sabi, aba, medyo may kulang sa kukote itong... Ikaw na mismo nagsabi, convicted na yung mga polis, o di yun na may kasalanan.
Yung mga tao, oo.
Di ba?
Kagaya niya.
Nakasuhan eh. Yung specific case po na yon, sinasabi ni Parin Jonat, may nangyari, may batas na binilate, nagkaroon ng case sa court, yan, ganyan.
Mayroon ba yun? Binviolate. Yan. Yan.
Yung sa case ni Kian, ganyan na nangyari.
Very specific.
O tapos sasabihin mo pa si Duterte may kasalanan nun. Eh di ba naparusahan na nga yung may kasalanan <laughs> yung pulis? <laughs> Paano yan? Paano yan? May tatapos ba to, Parin Jonat?
Well, I think patapos na yan. Nagkaroon na ng ano, hingahan eh.
Ah.
I think magkakaroon na ng report. Kasi pati yung sinasabi,
Hindi pa raw tapos si De Lima eh.
hindi pa tapos.
Hindi pa eh.
Hindi, pero hiningan sila ng ano eh, i-consolidate nyo na yan. Magaling din siya ano ha,
Koko.
Si Pimentel.
to his credit, Senator Pimentel.
Senator Pimentel.
Pati yung kay Father Flavie, oh, meron kang kaso, okay.
Oo.
Di, let's have it. Let's have it.
Bakit kung may kaso ka, sa Senate ka pupunta? Hindi ko maintindihan yun.
Hindi.
Kasi, alam mo na.
At saka specific po ang case eh. Hindi mo pwede sabihin command responsibility ng presidente.
Oh, mahirapan ka doon.
Oo.
Mahirapan ka.
Sabi nga ni Jonathan,
Immutable.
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 Hindi immunity.
Hindi pwedeng ma-mute. <laughs> Hindi pwedeng ma-mute. Immutable.
Kasuhan nyo na kasi baka mamaya kayo na naman mapagsabihan ni Uncle Sam, inordinate delay. O, yan.
Ayan, ayan, ayan.
O, di tapos na kayo. Hindi kayo nagkaso. <laughs> O, di ba? Baka masabihan na naman tayo eh. Eh, yan. O.
So magkakaroon pa ng pangalawa, pangatlo. Wala na si President Duterte doon. Siyempre, tapos na yun.
Tapos na. I think yung kanyang ano, okay na yun.
No, and where is the, what did this achieve?
Categorical yung sinabi niya, walang hindi state-sponsored ang pagpatay.
Oo.
Meron tayong declared war on drugs as a policy, pero hindi po
Policy. Yes. Yeah. There is a legal framework for this thing.
may legal. Ang bilin niya kapag you have to protect your own life.
Yes. Yes.
Oo.
Importante yan. Hindi ko gustong maging ulila ang inyong mga anak o maging byuda ang inyong mga asawa.
Mga yan.
You have to protect yourselves in this war.
You have to Kanang laban, yun.
If it's between you and the suspect, aba, eh, unahan mo na.
And the criminal. Yan.
Yung daw ang bilin niya. Hindi state sponsorship yan.
Magkaiba yan.
Yung mga tumitira ng EJK na police, at ngayon sinasabi, meron pa raw reward money, eh, mukhang kailangan po ng overwhelming evidence para masabi natin ganun nga nangyari. Hindi po pwedeng
So the word of an ex-PCO, PCSO chairman, the dating general, those, oo.
may nagsalita lamang na umamin na walang hiya siya. Eh tapos ngayon, paniniwalaan natin yung sinasabi niya. Di ba sinabi niya, ano ako, loko-loko ako, pinatay ko nga yung si ano, di ba? Tapos ngayon, siya nagsasabi na ano. So, inamin niya na may mga krimen siyang ginawa, but at the same time, gusto nila paniwalaan natin sila do sa state sponsorship. Yan ang sinasabi kasi noon kaso sa ICC.
Yung state-sponsored.
Yung state-sponsored.
Sponsored.
May kinalaman niya doon sa ICC case. At si Digong insisted, walang ganyan. Well,
Meron ano, war on drugs. Ngayon, whether it's state-sponsored or not, you can define it whatever you want, way you want. That's it.
maganda yung kanyang distinction na sinabi. Ah. Yung ginawa natin, it's not about killing people. Bakit ganyan yung tinitignan? Yung war on drugs, ang one side lang ang pagtingin ng ibang sektor na nagkaroon ng patayan.
Mga critics, yung mga critics.
Okay? Bakit hindi nila tinitignan na because of the war on drugs, naproteksyonan ang mga bayan, yung mga walang kamuwang-muwang, walang malay, yung mga lola na sinusunog.
Ang bayan.
Diba? Dahil nakadroga and everything.
It's just like ano eh, on a smaller, on a bigger scale, when President Marcos, the FM, was faced with the insurgency and the secessionists, ano yan? Do you want the country to be overwhelmed? Di ba? Ganun na yan eh. You have, as president, you have every duty to say, protect the state and protect the people. Ganun yan.
And not only that, nung panahon ng martial law, bottom line ang nangyari, ginawa ni FM, he instituted an environment in which matakot ka yung mga kriminal, masasamang loob at insurgents.
What?
And I think this is what ginawa rin ni President Duterte.
No.
Gaya nga sabi niya, pag sinabi ko sa inyo, hoy, huwag niyong gawin yan ha, illegal yan, eh wala susunod sa akin.
Kasi na,
Kaya pag sinabi ko, papatayin kita pag ginawa mo yan, tapos ang boxing, di ba? Ganun na nangyari. And then meanwhile,
Meron kasi mga sektor nag insist na this is a human rights issue.
na, rhetoric lang naman ni, ano yun, ni Presidente.
Okay? Define human rights. Sa akin, ah.
No, pare, anong human rights?
Pag may namatay, violation na ng human rights yun. In a war, so lahat na nangyayari sa gera, human rights yan. Yeah, di ba may sinasabi natin yung the theory of just war.
So okay sa'yo ang collateral damage?
just cause ka eh.
It's a just war. Okay?
A just war.
Kailangan po ng bayan na ng matinding sagot sa problema, sa salot ng droga.
Protection na ng
Ano yun gagawin mo? Kailangan i-rehabilitate. Ganon ang approach, di ba? Gusto, kailangan i-rehabilitate. Wag na lang, ano, wag. So, wag tirahin yung mga nagbebenta ng drugs na nakikinabang ng billion-billion. Kaya naman may drug problem tayo kasi kumikita eh. May pera dyan na involved eh.
Oh. Big business siya.
Big business. So may mga sindikato. Yung sindikato na yan, protection na nila yung kanilang turf. Pag may turf po, may armas yan. Kasi may makakalaban na ibang sindikato. Ano sasabihin mo? Anong gagawin ng pulis? Sabi dito, eh sabi daw ni Digong, gusto niya, encourage mo, bumunot.
No.
Pamacho lang po yun.
Oh, rhetoric 'yon. Ang tawag doon, rhetoric.
Pamacho lang. Sasabihin mo sa pulis. Ano, nakausap niya lahat ng pulis? Na lahat ng pulis, o kayo, pag meron drug suspect, anuhin nyo, buyuhin nyo na bumunot. Tsaka nyo barilin. Ganon?
nabaril ka na nun, patay ka.
Hindi, yung mga general lang ang sinabihan niya.
Ano lang po yun? Pang soundbite. Okay? Wag niyong, yung lahat ng mga nandiyan sa hearing, yung main points yun lang yun yung pagtuunan nyo ng pansin.
State.
Yung mga side issue, kamukha yung kay Hontiveros, pa-soundbites, wala po yun doon sa kwan. The meat of the discussion.
Context, context.
The context. Yan.
Oo.
Hindi, mabuti nga hindi niya binaligtad eh. Kung kayo po kaya naging presidente at ito na ang sitwasyon natin, ano po kayang gagawin natin?
Oo. Ano gagawin nyo?
Handshake? Uy, ano mo, ayusin mo yan.
Rehabilitate?
Mm. "Uy, illegal yan, ah, 'wag yan."
Huwag gano'n.
Huwag kang gagawa ng ganyan.
Oo, gagawa ng ganyan.
Ha?
Pakiusap? Please naman, huwag kayong magbenta ng drugs.
O, yan. Oo.
Baka pagtawan. Eh sa loob nga ng Bilibid, nakakulong na. Si Robin Padilla kasi, nakulong yan. Doon daw, harap-harapan. Alam niya, yung mga drug lord sa loob, eh pinapatakbo pa rin yung mga sindikato na nasa labas.
Mhm.
Eyewitness po siya dyan. Sinabi niya yan.
Kaya nga dalawa yung ano dyan eh, di ba? The just cause, the just war. The cause itself and the manner by which it was conducted.
Conducted, oo, oo.
Yun.
Eh yung manner na yon, napaka-overwhelming evidence ang kailangan dyan para magkaroon ng kaso.
Individual yun. Yes.
Oo.
And yan. At saka individual cases yun. Kay Kian, yung mga ganun. Yan.
Oo.
Hindi mo puwedeng i-ano yung tawag dito, yung broad na
Was not conducted properly.
Hindi pwedeng Rappler
oo.
Eh, paano kung gagawin mo?
na ano, yung Rappler style na everyone is guilty.
Wala yun.
Hindi pwede yun.
Para rin yan yung nangyayari ngayon sa Amerika. Lahat ng mano, na then nagkaroon na slave trade, magkakaroon dapat na reparation. Patay na tayo.
Oo.
Mm.
Yari.
Oo, yung sa mga sa Black Lives Matter ano, mga ganyan, oo.
Oh, eh, paano yan? Black Lives Matter.
Parang yung Marcos case din.
Oh, yan. Marcos case. Paano?
Eh, in danger na Republic eh.
Oh, secessionism, resurgency.
Ano? Uupo siya. Uupo siya, tatanga.
Papakiusapan mo yung mga gusto mag-overthrow ng government.
Alangan na. Ano, iiyak. Pag may coup attempt, ang responsibilidad po ng gobyerno is protect the Republic.
Tech. Yes.
Kung kailangan umabot sa putukan, gagawin ng Republic yan.
Oh.
Ganyan din yun.
Ganun din yan.
Kung nandiyan si Trillanes, nasa gate mo na.
<laughs> Oh, paano gagawin mo?
Ano naman si Trillanes.
Bigyan